Po ninyo, ang actual benefit spending para sa indirect contributors sa taon 2024 ay 112 billion so far. Taong matatapos na ang taon. So sabihin natin, let's round it off to 120 billion. All you need to do is multiply it by the hospitalization rate. Tama? O sabihin na natin, i-exaggerate na natin. Kahit sabihin na natin 40%. 120 times 0.4, 48, 48 billion lang po yan. Imposible po, umabot yan ng 150 billion. So, yun lang po.
Yes.
So, for an actuarially fair premium, imposible pong umabot ng 150 billion. Thank you po.
So, Mr. Chair, maybe baka tama yung figure na binigay ni Congresswoman.
Ah, hindi po. Malayo pa rin ang 48 sa 80. Tama po. At ito po ang lagi kong sinasabi, your failure to produce an actuarially fair premium for each of these sectors ang pinagmumulan ng problema natin. You don't know how to run a health insurance program. Yun po ang problema natin. Yun ang problema natin. At yan ang dahilan kung bakit kayo merong zero subsidy. Pasensya na po.
Thank you, Mr. Chair. Thank you to my colleague, Congresswoman Stella. Mas naging klaro po yun, no? Kasi yun po yung talagang pinupunto ko rito dahil nga po ang sinasabi ng ating mga kababayan, eh baka naman napakalaki po ng kailangang bayaran or sagutin ng PhilHealth doon sa mga indirect contributors, no? Yan po yung pinupunto natin dito. Siguro kailangan ninyo klaruhin yan, no? Kasi kumakalat talaga yan dito sa atin pong social media. Wala na po akong tatanong, Mr. Chair. Ang gusto ko lang pong i-emphasize, ang gusto po natin dito, Mr. Chair, accessible, abot kaya at libreng medical pagdating ng araw sa pagpapagamot ng bawat Pilipino, no? Hindi ito pangarap, Mr. Chair, but it is a fundamental right that every Filipino deserves. Gayunpaman, hindi po ito magiging katotohanan, Mr. Chair, kung walang makabuluhang enhancement, mabilis na enhancement ng mga benepisyo ng PhilHealth at kung magpapatuloy po ang zero subsidy dahil sa kawalan ng benefit enhancement at malaking investable funds, hindi po ito mangyayari. Let us not deceive ourselves, Mr. Chair, without the clear, actionable plan and without proper coordination between the DOH, PhilHealth, and all its attached agencies and GOCCs, we are simply perpetuating a broken system that will only deepen the suffering of our people. Vicious cycle ito, Mr. Chair, at chicken and egg problem. Kung hindi po ito kayang ayusin ng DOH at ng PhilHealth ngayon, baka panahon na para tingnan po natin Na kailangan bang ihiwalay ang PhilHealth, ilagay sa isang ahensya or ilagay sa Office of the President mismo, dahil para sa akin po, yan po ang primerong responsibilidad ng kahit na anong pamahalaan, sunod sa pagkain, kalusugan. Wala pong ibang dapat po na mamuno dyan kundi ang atin pong presidente. So panahon na po siguro na tingnan natin yan. Yan lang po, Mr. Chair. Maraming salamat po. And magandang hapon po sa inyo lahat.
Thank you, Congressman Wilbert Lee. The chair would like to recognize the Honorable Stella Quimbo.
Maraming salamat, Mr. Chair. Unahin ko na po si Mr. Ledesma. Simpleng tanong po sa inyong pagkakaintindi po ng inyong charter, ano po ang mandato ng PhilHealth?
To provide, like I mentioned, well, yung provision po na binasa ko kanina po, that every Filipino citizen shall be automatically included in the National Health Insurance Program. So health financing po for the whole population po, regardless of status.
Health financing.
To
To provide health financing.
to provide health financing po to the population of the country.
So maliwanag, financial risk protection. Yun po ang, yan ang mandato.
Yes po. Yes po. Financial risk protection.
So maliwanag po.
Yes po. Yes po.
So hindi po kayo investment bank, kundi tayo po ay isang social health insurance program. It is not just a health insurance program, it is a social health insurance program.
Yes po.
Ano pong pagkakaiba nun?
So, in other words po, it's not, we are not in the business, PhilHealth is not in the business of a high net income or making a lot of money po. Unlike maybe commercial banks or corporate companies, we are in the business of providing health insurance and not making money po.
Mr. Chair, natutuwa po ako na very clear naman po sa ating PCEO ang mandato. Very clear na they're not in the business of making profits. I'm not sure if you're aware, but 5 out of 10 Filipinos die without seeing a doctor. Napakabigat po ng data na to. Ibig sabihin nun, sa bawat 10 na namamatay, kalahati, hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na paglaban ng kanilang buhay. Ang dahilan?
pera, di ba? So they don't have enough financing, di ba po? So yun ang dahilan kung bakit wala silang access to care. Kaya po, napaka-importante ng PhilHealth. Kaya po nandito po kami, pasensya na po. Ayan ang dahilan po kung bakit nandito kami at pinupukpok po namin na mag-perform ang PhilHealth. So yun ang dahilan. Okay po. So, hindi po ako kontento <laughs> doon po sa ating pagkwenta kung magkano ba talaga ang excess funds. Ayokong tawaging surplus dahil pag ginagamit niyo po ang word na surplus, nawawala tayo eh. Okay, so sige po. Based on your financial statement, June 2024, end of June 2024, yes or no na lang po. Maliwanag, reserves 280 billion, and I believe ito ay based on the definition na pinag-agreehan ninyo ng DOF. Tama po?
Yes po.
Okay, so 280. Mukhang nag-agree na rin kayo na yung excess reserves na ang tawag ninyo surplus ay 183 billion. Kasi kaya nangyaring ganon, previously, ang pagkwenta ninyo ng reserves ay 463, pero nung pumasok ang DOF, klinaro sa inyo na 280 lang dapat ang reserves. So 463 less 280, Yes, so yung 463 less 280 ay 183.
So 281 po. Tama
So yun po ay excess reserves.
Mr. Chair, yes, Your Honor.
Yes, please, Mr. Limsiaco.
Yes, Mr. Chair, that's the excess or the surplus, Mr. Chair.
So ang tawag niyo lang doon ay surplus. Para lang tayo magkaintindihan.
Yes, Mr. Chair, Cong Stella.
But in actuality, it's excess reserves.
Yes, Mr. Chair, Cong Stella.
Because in your previous financial statements, ang tawag niyo doon ay total reserves.
Mr. Chair, yes, Cong Stella. Tama.
Okay. Ang investable funds ninyo, is it 504 billion or 489?
Mr. Chair, again, that 504 that was
Mentioned in the budget hearing?
Budget hearing, I think that is June. The 489 or 490 billion, Mr. Chair, this is as of November 30, 2024.
Bakit bumaba?
Mr. Chair, we already released the 60 billion to BTR, Mr. Chair.
Hindi na, pakipaliwanag, ang difference ng 504 at 489 ay hindi naman 60.
Yes, Mr. Chair. Of course, Mr. Chair, Cong Stella, the reserve, the investment po natin may pumapasok na premium and lumabas na benefit payout, benefit payment, and lumabas yung 60. That's the reason why ang suma total dumating ng November 30 ay nasa 489.5, Mr. Chair.
So as of the latest, it's 489, not 504.
Yes, Mr. Chair, Cong Stella.
Okay, at maliwanag din, base sa sinasabi mo sa akin, ay easily convertible to cash ang investments.
Yes po.
Unlike what you were implying nung nag interpellate si Cong Wilbert. Kasi kanina, nung tinatanong ni Cong Wilbert, ang investments ba ay pwedeng gamitin? Ang sabi ninyo, well,